Three, two, one.
Hello guys! Welcome back to our YouTube channel. This is me again, Mama Jackie. At ito nga po ang mga talaan ng pangalan ng mga bagyong darating sa ating bansa ngayong 2023. Ang mga pangalan ng bagyo: Amang, Betty, Chedeng, Dodong, Egay, Falcon, Goring, Hana, Ineng, Jenny, Kabayan, Liwayway, Marilyn, Nimpa, Onyok, Perla, Quel, Ramon, Sara, Tamaraw, Ugong, Biring, Weng, Yoyoy, Sigsag. Ang mga nakapasok na sa atin ay ang Amang, Betty, Chedeng, Dodong, Egay, Falcon at ngayon ang Goring na nananalasa sa ibang lugar dito sa ating bansa. So hanggang dito na lang. Sa susunod ulit. That's all for the day, guys. If you like our video, don't forget to buy us a cup of Coke or coffee and see you tomorrow. Bye! Ingat po kayo!